Sa pagkakaalam ko yun, nakahinto lang din siya. Pero ito po kasi parang kapag nakababa siya, yung gagalaw na po siya ng kusa.
<laughs> Okay, parang gano'n. Okay.
Parang ganun yun.
Sige, sige. Ito, ang pinagkaiba niya, ma'am, si park, okay, ang nila-lock niya, transmission. Yung transmission natin.
Hmm.
Kaya kahit anong gas mo dyan, gas ka ng gas, hindi andar yung kotse mo.
Yung kotse. Mm.
Okay, kumbaga nila-lock niya si transmission. Kaya kahit maggas ka ng magas, safety, eh, hindi siya aandar, kumbaga.
Transmission. Hmm.
Okay, ito naman si handbrake, ang nila-lock naman po niya is mga gulong.
Gulong.
Okay, preno din siya. Katulad parang sa paa. Okay, ang nila-lock po niya is preno.
Gulong.
Okay, parang preno siya. Parang nila-lock niya yung preno for safety.
Hmm.
Okay, kaya alin sa dalawang to hindi mo magalaw ay hindi andar yung kotse mo.
Kotse.
For example, binaba mo to si handbrake, eh kahit maggas ka, hindi pa rin andar yung kotse mo kasi nga nakalock po yung transmission.
Transmission.
Okay, pag dinala mo naman to sa drive, ang mangyari, aandar siya.
Mm.
Okay, pero pigil na pigil po yung pag-andar niya kasi nga naka handbrake.
Yung pag-andar niya. Nakataas ako.
Okay, for example, andar siya konti pa unti-unti kaso pigil na pigil.
Hmm.
For example, parang nagagas ka nang naka-brake, parang naglalabanan sila, no. Uy, uy, sige, andar ka.
Opo.
Hindi, hindi, nakapreno, parang ganun. Hindi pigilan po niya yung kotse mo.
Opo.
Kaya make sure yung pagkakaiba nila.
Yung kotse.
Nakalock nila-lock niya transmission. Ito naman is nila-lock niya yung brake.
Yung brake.
Okay, parang ganun.